Yan po. Meron tayong Ford Everest. Hard starting sa umaga, kailangan katihan. So try muna po natin. Barb, start ko. Wala po. Hard start talaga. Barb, sige nga. Ikaw mag-start. Okay. Up! Okay po, wala talaga. So check muna natin yung injector. Bale ito, pag kinakatihan nila dito, umaandar naman siya. Kinatihan namin to kanina. Umaandar naman. Pero hard start pa rin.
Ito mga boss, check muna natin yung injector niya kasi umaandar naman siya pag kinatihan, no? So yun, kung makikita nyo, lalo na yung number 2 injector, ang lakas ng backleak.
Up!
Ito, tingnan nyo, number 2, yan. Yung number 3 meron din pero do-double check natin. Pero yung number 2, yan, makikita nyo, sure na na ano, sira yung number 2.
Up!
Pero yung number 3 meron din konti. Okay. So ito na, pinull out na natin yung injector. So test natin dito sa tester. O yan. Wala pa siyang kuryente guys. Pero backlick na siya o, kung makikita nyo. Yan o. Oh, nakikita nyo, backlick siya sa taas.
Oh, may kuryente.
Yan, may kuryente siya.
Sige.
Lalagyan natin ng kuryente. Backlick pa rin.
Backlick.
Yan o. Halos hindi siya bumubuga. Backlick lang lahat. So yan, bubuksan na natin yung injector. So kakalibrate natin. Yan, syempre dahan-dahan lang pagbukas niyan. So bali, nagka-calibrate din tayo guys ng mga injector.
20 to.
Dito lang kami sa Pili Camarines Sur Diversion Road. Pili Camarines Sur Diversion Road. So yan, kailangan talaga natin i-calibrate kasi may backlick. So yan, papakita lang namin ng konti yung pag-calibrate. So hindi namin masyadong ipapakita lahat. Gagawa na lang kami ng video. So kadalasan pag ganito guys nag-backlick, ang may problema talaga nito is yung control valve niya sa loob. So talagang papalitan natin ng control valve at repair kit. So yan, binabaklas na natin. Okay. Tanggalin natin yan. Yung nasa taas na yan. Medyo pahirap ng konti.
Full test.
Ang bola. Oh. Ang bola.
So ayan na guys, so natanggal na yung sa taas.
Yan sa loob.
So mga ganitong injector guys, mahirap siya i-DIY kasi yan kung makikita nyo, may bola yan na napakaliit.
Yan baga. Tapos yung Ford Everest. Wala pa siyang power. Tingnan natin, oh. Di na siya backlick. Halata mo naman kasi wala siyang backlick, oh. Wala pang power. So power up natin. Yan. Yun. Ito na. 180, 170. Okay. Goods na goods ang opening pressure. Okay. So, test natin doon sa machine. Kung backlick test, kung pasa. Boss, nakalagay na yung apat na injector. Bombahin ko na muna. Sige. Sige, Barb. First start. Yun. Andar na. Okay, papatayin ulit natin. Tingnan natin kung start na. Start. Start ulit. Yun. Okay. Good job. One click na. Hindi na kaya kanina. Alright. Dito naman tayo sa loob. Tingnan natin kung may check engine. Okay. Start, Barb. Alright. Walang check engine.